Ah. Hi, anak. Sleep ka?
Hi guys. Wow. <laughs> Nakakapag-video pa.
Hey.
Eh.
Hey.
TikTok ka dyan.
Kagabi. Paling kagabi.
Ah, kasi baka bumababa na. Minsan kasi what happens, kasi nga mabilis ka, pag mabilis,
Bago.
Aktres na si Sheena Halili masayang ipinasilip sa publiko ang mga kaganapan sa kanyang panganganak kay Baby Gio. Nitong August nine, twenty twenty-four pa nang ipanganak ni Sheena Halili ang kanilang ikalawang anak ng mister na si Jeren Manzanero na si Baby Gio. Matapos nga ang halos isang buwan ay proud at masayang ibinahagi ng celebrity mommy na si Sheena Halili sa kanyang official Instagram account ang mga kaganapan sa kanyang panganganak. Sa videos na naibahagi ay mapapanood ang kanyang paghihirap sa pagli-labor hanggang sa nauwi nga sa emergency cesarean section ang kanyang panganganak dahil nga kahit full C M na siya ay ayaw pa rin lumabas ni Baby Gio. Mapapanood din na habang isinasagawa ng kanyang mga doctors ang cesarean section ay tila nakakatuwang ginawang pang-alis ng kaba ng aktres na si Sheena Halili ang pagkanta ng isa sa hit song ng kanyang ninang na si Regine Velasquez ang awiting Dadalhin. Successful namang naipanganak at lumabas na healthy baby boy si Baby Gio na ngayon nga ay mag-iisang buwan na. Narito ating panuurin ang buong video.
Hey.
Eh.
Hey.
TikTok ka dyan.
Kagabi. Paling kagabi.
Ah, ah, kasi baka bumababa na. Minsan kasi what happens, kasi nga mabilis ka, pag mabilis,
Bago ang lahat ng ito pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko.
Okay, dito ka, sir.
Ay, anak.
Ready na ako sa epidural, guys. Whew.
May.
Ah, malapit lang pala.
Sir Clyde? eight C M na to, ma'am.
eight C M na ako. Ano oras na ba? six.
Best friend.
Si Jay niya, o lahat naman sila ganun.
Ah. Ah. Anak, game. Ah. Nararam...
Baka pwede na siya mag-push. Hindi.
Kukontract na. Nakikipaglaro pa rin. Ah! Sana healthy po kami. Si Mama at si Papa, si Baby Gio.
Ano na ba nangyayari?
Manganganak na yata ako. This is it! Ah, this is it! Ah. Hi, anak. Sleep ka?
Hi guys. Wow. <laughs> Nakakapag-video pa. This is it.
Okay. Okay. Huh? Yes. seventy-five? Okay. seventy-five. Ang score natin seventy-five, guys. Ba't ganito? Pang doctor na to, pang hospital na. Oh.
Ang gulo. This is some. This. Ito. Hmm.
Mm.
This is yummy, diba?
Mm. Ito na.
Mm.
Mm.
This is yummy.
Thank you for watching.
Mm.